Hello guys, good morning! Ayan yung chicken breast natin at ito naman yung mga kasangkapan na gagamitin natin for today sa pagluluto ng chicken rolls. Kaya abangan nyo guys, huwag kukurap. Ayan. So, yung una natin gagawin guys, hihiwain natin yung chicken para hindi siya makapal at hindi tayo mahirapan mamaya sa pag-roll sa, sa chicken. Kaya yan ang purpose na hiniwa natin ng manipis guys. So, itong chicken guys, bale anim ito na piraso, nasa one point four kilo ito guys na manok na gagamitin natin sa pagluluto ng chicken rolls. So, ayan, easy lang ito siya guys. Uh, siyempre, marami lang na, natin gagawin yung mga pagtimpla-timpla dahil maraming ano, <laughs> proseso. <laughs> Ayan, so malapit na tayo matapos guys sa paghihiwa. So, ganyan muna ang ating unang proseso gag- gagawin natin sa ating chicken guys. Hanggang matapos na tayo sa paghihiwa nito ng manipis. At i-ano natin, ipapakita ko sa inyo lahat guys kung paano. At first time ko lang ito guys gumawa. Ayan, tapos na tayo. Yan naman ang ating gagawin guys. So, pukpukin natin ng chicken para siya maging flat. Maging flat siya. Para pareho sila yung ano nila, yung level ng ating chicken. At pag ginanyan natin guys, pag pinupukpok natin siya, ninipis siya at hindi tayo mahirapan mamaya sa pag-roll ng ating chicken. So, ganito lang guys ang ating gagawin guys. Uh, matrabaho lang siya guys, pero hindi to mahirap gawin. Ganun talaga ang buhay guys. Pag gusto natin kumain ng masarap na pagkain, kailangan natin paghirapan talaga. <laughs> So, ganyan lang guys. Ah, siyempre, marami kasi ang ano ko, ginamit na chicken, kaya medyo matagal-tagal lang tayo. Pero kung dalawang piraso lang siguro, madali lang. Pero ganun talaga guys. Siyempre, atin talaga pagtiisan guys kung gusto <laughs> natin kumain. Okay lang to kasi hindi naman to mabigat, matrabaho lang. Time lang ang kailangan natin dito. So, ngayon guys, paghalo-haluin natin. Lagay natin yung oregano. Ayan. Tapos yung ano, yung garlic natin. Ipaghalo-halo lang natin guys. Tapos yung ano natin, asin.
Ayan. Ganyan lang guys ang gagawin natin. At ito naman, ihalo lang natin ng mabuti bago natin ilagay sa manok. So, ganyan lang kasimple guys. Tapos, i, i ano lang natin, i-estimate natin kung gaano kadami ang ilagay natin para hindi siya maalat. So, pakunti-kunti lang natin guys na i, ano, ilagay sa ibabaw ang pinaghalo natin na mga ingredient para pangpalasa. So, ganyan lang guys. Tapos, i-ano natin kunting massage para yung timplada ay makapasok doon sa loob. So, ganyan muna ang ating gagawin. Tapos guys, nasa sa inyo guys kung uh, mahilig kayo sa maalat kunti or tama-tama lang. Ako kasi guys, ayaw ko yung ano, yung ma maalat konti. Yung gusto ko tama lang siya guys. Kasi wala namang problema kung halimbawa kulang sa asin, eh pwede mo naman yan dagdagan once na kumain ka na, pwede ka na mag-beside ng asin. Kasi mahirap natin kontrolin or gawaan ng paraan once na maano na siya, yung marami na siyang asin na ilagay. So, para sa akin, mas smart na huwag masyadong maraming asin na hindi siya maalat. Kasi hindi natin alam kasi gano'n lang mix. Pero nasa inyo guys kung paano nyo i-kontrolin yung kamay nyo sa paglalagay ng asin sa ibabaw ng manok. Ganon. <laughs> Ay, nako po. So, pakunti-kunti lang guys ang ating paglalagay dyan para hindi tayo magka-problema mamaya guys. Kaya uh, ano natin konti, medyo parang minamassage natin kasi yung purpose dyan, maano natin yung timpla, ma malagay natin ng maayos. So, ganon. <laughs> Kaya guys, huwag kayong mainip. <laughs>
So, kailangan lang natin guys talaga bigyan ng oras ang pagluluto natin na at i-enjoy lang natin guys yung ating time para sa pagluluto. Yan. So, ngayon guys ay magmix na naman tayo para sa isang ano natin ilagay sa ibabaw ng manok. Ayan, naglagay tayo ng garlic.
So, madali lang siya guys. Kasi yung gagamitin natin mga ingredients, i-halo-halo lang naman natin. At pag nahalo na natin lahat guys, nalagay na natin dyan, imimixer natin yan. So, ganyan lang guys kasimple. Mano lang siya, matrabaho, pero hindi naman to mabigat na trabaho. So, ayan, lagyan natin ng ano, cooking oil. Ganyan lang guys. Ano lang yung sabayan lang natin ng ikot ng buhay. <laughs> <laughs> Padrama tayo guys. Ayan. Lagyan natin ng itlog. So, tapos yung ano din, vinegar. So, nasa inyo guys, na pwede naman pagkatapos nyo ng pag-mix, pwede nyo tikman. Kung feel nyo kulang pa sa timplada, kung ano, feel mo kung ano ang kulang, lagyan nyo. Nasa inyo guys. Ayan, haluin lang natin to. So, i-ano natin muna yung patatas. Dahil, ayan yung asin guys, yung linagay ko, ano na sa inyo guys, kayo na mag-control kung gaano kadami ang ilagay nyo sa asin, sa ano, sa patatas. So, hindi na ako nag-ano, yung naglagay kong il-, ilan ano. Pero nasa inyo guys, kayo naman ang magluluto. So, alam nyo mag-control sa paglalagay ng asin, paglalagay ng black pepper. Pwede din kayo gumamit ng ano, white pepper. Nasa inyo guys. So, kasi depende sa tao kung anong gusto natin. Ayan. Yung oregano, gusto kong oregano kasi mabango yan siya guys. Masa, ma, basta gusto ko siya, yung oregano. So, kayo na rin bahala kung maglagay kung gaano ka kadami guys. Ganyan lang guys. Tapos, anuhin natin ng ano, ng sweet bell pepper powder guys. Tas, kayo din ang mag-ano, mag-control kung gaano kadami. Pero alam nyo naman guys kung hindi nyo gusto yung pe-, yung gumamit ng ganyan na ano, kayo na lang bahala. Sa akin kasi gusto ko yan eh. Ayan, so yung cooking oil natin, ayan. Last na. Ah, simple lang guys, tas haluin natin yung patatas para maano siya, yung timplada doon. Pareho sila yung lasa. Haluin lang guys. At pagkatapos na natin guys dyan maghalo, so mag-ano na tayo din ng ano, ng chicken. Mag-start tayo ng chicken sa pagro-roll. So ganyan lang guys. Ganyan lang kasimple. Hindi naman to heavy guys na, na work, matrabaho lang siya. Pero ganun talaga guys. Walang easy. <laughs> So ayan, malapit na natin na halo lahat. So parang okay na yata to. Para maumpisa na natin guys pag-roll ng chicken natin. So ganyan kasimple guys ang paggawa ng chicken rolls. Ayan, so tama na siguro ito.
So, ayan guys. Pag ano muna natin, pag halo-haloin muna natin itong cheese. Kasi yan ang gagamitin natin na
gawing palaman sa ibabaw ng ating chicken. So, ganyan lang. Ganyan lang kasimple guys ang ating gagawin. Yan ang ating pinakapalaman sa ating manok. So, ganyan lang guys. Yan, punasan natin lahat. Tapos, lagay natin yan ang pinaghalo natin na cheese at saka persille. Ayan, tapos saka na natin i-rolls. So, hindi na natin guys kailangan gumamit ng toothpick or pantali. So, ganun lang kasimple guys yung pag-aano natin, paggawa ng chicken rolls. Ayan, punasan lang siya sa ibabaw. Tapos, lagyan yung cheese at cheese. Yan, parang ano niya, palaman style. Ayan. So, ganyan lang kasimple guys. Masarap ito mamaya. <laughs> Naano na nga ako, eh, nagutom na nga ako. <laughs> Ayan. So, at maganda ito guys. Halimbawa kung meron tayong bisita, maganda ito na i-prepare natin pagkain sa kanila guys. Kasi nasa, nailagay lang natin sa oven. Ilagay natin sa oven ng ano, ng uh, one hundred eighty. Tapos mga forty, forty minutes lang guys. Tapos ila, hindi muna natin ito lagyan ng, ng cheese once, uh, first time na ilagay natin sa oven. So, sundan nyo lang guys hanggang panoorin nyo itong video ko guys hanggang matapos. So makikita nyo guys kung paano gumawa ng chicken rolls. Basta sa akin guys, prepare ko ito kapag meron ako bisita, ito ang i- ihanda ko. Kasi pag serve mo, mainit pa talaga siya guys. Habang naghihintay ka, iilo mo lang yung ano. Di, pagdating nila, mainit pa rin yung isi-serve natin na pagkain. So, gusto ko ito siya guys, na nag-enjoy ako ito guys na magluto ng chicken rolls. So, ganyan. I-try nyo guys, hindi kayo magsasawa. Talagang para sa akin, easy lang ito siya at masarap din na pagkain na i-ano sa ating mga bisita. So, depende guys sa, sa chicken na gagamitin mo kung ilang kilo o ilang piraso. Depende sa mga bisita nyo guys. So, ganyan lang. At yan, natapos na natin i-roll. At yung natira na sauce natin, or ang tawag yan, ipupunas natin sa ibabaw. So, ganyan lang siya guys. Di ba maganda siya tingnan? Para siyang hotdog na. <laughs> Ayan. Nag-enjoy naman ako sa pagluluto nito guys. So, ayan. At tapos na natin na punasan. Hindi muna natin lagyan ng chicken. Ilagay muna natin sa oven. Ayan. Maghintay tayo. Ayan. Linabas na natin at saka na natin lagyan ng cheese at maglagay tayo ng ten minutes na extra sa oven nito guys. Para pagpamilting ng cheese. Yan ang purpose guys.
So, malapit na ma makakain tayo guys. Ayan, kaya yun. So, huwag niyong kalimutan guys na, ayan, yun ang finished product natin na guys. So, thank you for watching guys and see you my next video. Huwag niyong kalimutan mag-like at mag-comment guys. So, thank you. Bye!